Sa buhay ko ngayon, mas pinili ko maging simple at payak basta't kasama ko lang ang aking anak at saka ang aking asawa. Tara, samahan niyo ako sa isa na namang buhay serye ng isang simpleng motovlogger dito sa Tagum City at Davao de Oro.
Ay, may aso. <laughs> Biglang tumawid. Dali-dali mong iminor ng konti tapos sagasaan mo. Huwag mong iiwasan, baka ikaw matumba. Dito tayo dadaan. Ayan o, Raider na panglaro. Pang drag race na pormahan. Kumusta naman yung pagbablog nyo dyan? Okay pa ba? So ito po yung Celesta, no? So yan po yung pinakaunang <clears throat> condominium mata siguro. So yan po yung pinakamataas na Christmas tree, hindi pa tinanggal. So hindi ko alam kung anong occasion ngayon dito, no? So may mga stall na tent dyan sa may harap po ng City Hall of Tagum. Pwede naman dumaan dito. So makikita yung Christmas tree yan sa harapan. At ito po yung sa may City Hall.
At dito din sa New City Hall of Tagum ay meron kayong matatagpuan na Seniors Park na kung saan ay meron siyang maraming free gym equipments na magagamit nyo dito.
Ganun ang Pinoy. <laughs> Napaka-competitive. <laughs> So yan po mga puto taktak, no, mga amigo. So tag 5 pesos lang ang puto taktak. So bibihira ka lang talaga makahanap ng puto taktak sa Tagum. Yan dito yan sa may ano, Seminary Drive, makikita nyo. Nagbebenta ng puto taktak. Yan saan ni sa'yo lalom? Balanghoy. Tagpila po diya? Tag 10. Duha lang anang balanghoy. Para 60. Ayun, may balanghoy din pala si kuya. So 40 na puto taktak at saka dalawang balanghoy. 60 tanan niya na. Salamat ya. Yan, all goods. Ay.
So let's go. So doon na lang tayo dadaan balik sa flyover, no. Pwede din tayo dadaan doon sa may ano, sa may likurang bahagi para maiba. Doon sa may City Hall para medyo malayo ng konti, di ba? So tara, doon tayo dadaan mga amigo. Para maitour ko din kayo sa ibang daan dito, no. So dito pa rin tayo dadaan sa <laughs> ay, may aso <laughs> biglang tumawid. <laughs> Medyo kinabahan ako doon, baka tumakbo bigla sa akin at doon sa gulong ko papasok. <laughs> Nangyari na yon sa akin eh. Yung biglang tumakbo yung aso. Ayun, ginulungan ko talaga. Kasi kapag ikaw ang iiwas sa aso, ikaw yung madadali. Mas mabuti kung medyo mabilis yung takbo mo, dali-dali mong iminor ng konti, tapos sagasaan mo, huwag mong iiwasan, baka ikaw matumba. Lalong-lalo na kapag malaki yung aso. Kasi hindi mo naman kasalanan na masagasaan mo yung aso, kasi bawal na bawal po talaga, di ba? Na hayaan mo yung aso mo na gumala-gala dyan sa kalsada. Kasi may batas tayo dyan. Aso mo, itali mo. Ganun yun eh. The problem is, di tayo makadaan doon. Dito tayo dadaan. So ayan, kung gusto natin dumaan doon sa may City Hall, dito tayo dadaan. May Minute Burger naman dito, di ba? Yun sana, may Minute Burger, maganda yun. Pero wala na akong pera eh, magastos eh. Ayan, dito tayo dadaan sa likod na bahagi, sa may motor pool. Yan po yung Tagum Water District sa amin. Diyan nagbabayad ng mga bill ng tubig. So dito sa harap ng kabilang side ng Water District, dito tayo dadaan. Ayan o, Raider na panglaro. Pang drag race na pormahan. Yan. So dito tayo dadaan, no. Ay, may hotel. Shikina Hotel. Shikina Hotel. Ah, hotel pala ito. Okay. So ayan.
Kumusta naman yung pagbablog nyo dyan? Okay pa ba? Ayos pa ba? <laughs> Sa akin medyo nawalan talaga ako ng gana ng konti, no? Dahil nga sa na-demonetize tayo sa YouTube. Then sa Facebook hindi pa naman ako kumikita talaga. Kasi ang liliit ng mga views ko. <laughs> Ganun talaga kapag may liit yung views mo, hindi ka rin mapapansin ng algorithm ng Meta sa Facebook. So mas gusto ko kasi dito sa YouTube mag-vlog, gumawa ng mga long form videos sa vlog. So ayan, kaya nga sa medyo nawalan tayo ng gana, makikita nyo sa aking YouTube channel, mostly na ginagawa ko ngayon sa short videos is yung pasayaw-sayaw. Actually dati talaga ako nagsasayaw at saka nagtuturo ng sayaw way back nung college days. So pagkatapos ng college, naiba yung trip ko. So ito po yung Celesta, no? Hindi pa nasimulan. So yan po yung pinakaunang <clears throat> condominium ata siguro. Yung may condo sa Tagum, yung Celesta. So na-vlog na yan ng kaibigan ko. <laughs> So ayan, balik tayo doon sa ano. So yeah, makikita nyo sa aking YouTube channel, most of sa my shorts ay sumasayaw na ako. Bumabalik ako sa dating hilig ko, yung pagsasayaw talaga. Mahilig talaga ako sumayaw, pero hindi ganun kagaling, no? Kaunti lang. Dati ako nagtuturo ng sayaw sa mga PE students, especially sa mga kukuha ng mga final grades nila sa PE, no? Sa UM, Tagum College, doon ako palaging nagtuturo yung mga PE students. Naghahanap ng trainer, lalong-lalo na sa chair dance competition nila sa final grade. So yun ang mas gusto kong turuan, yung chair dance. Kasi nga mas malaki yung makikita mong income doon eh. Kasi yun ang sideline ko dati nung college days. So aside sa varsity ako ng Sepak Takraw, full scholar ako doon sa varsity. So wala ako masyadong babayarin sa tuition ko. So sa allowance ko naman, kinukuha ko doon sa pagtuturo ng sayaw ko. So binabayaran ako per head, especially sa ano, sa chair dance. So pag may tinuruan ako, ayun, may pang project ako at may allowance ako. Pag wala, wala rin. Ganun lang ang buhay ko nung college days eh. Kasi hindi naman kami mayaman para mapag-aral ng papa ko. So kaya ako gumawa ako ng paraan upang makapagtapos ng pag-aaral kahit papano. So ito po yung sa may City Hall, no? New City Hall of Tagum. So dito po tayo dadaan. May okasyon para dito. Mayroong occasion.
Yan, makikita nyo. We are Tagum. So yan po yung pinakamataas na Christmas tree, hindi pa tinanggal. So hindi ko alam kung anong occasion ngayon dito, no. Marami siguro mga pagkain dito. So may mga stall na tent dyan sa may harap po ng City Hall of Tagum. So gusto niyo bang dumaan dito kahit saglit, no? So ipapakita ko sa inyo, no. So try natin dumaan dito. Pwede naman dumaan dito sa Tagum City Hall, no? Dito sa ibabaw ng City Hall para makita nyo, di ba? Ah, may sports fest ba? Ah, wala naman siguro. So, pwede naman siguro dumaan dito kahit paano. So yan po makikita nyo dito, no? Sa amin sa Tagum. Yan, merong naglalaro ngayon. Yan, dito tayo dadaan para at least makita nyo. Pwede naman dumaan dito. So ayan. Ito yung packet sa City Hall of Tagum, no? So makikita yung Christmas tree yan sa harapan. At ito po yung sa may City Hall. So may occasion nga siguro dito, no? So ayan. Di ba? <laughs> Astig ng City Hall namin. At meron din mga ano, palaruan ng mga basketball yan. Marami mga ring. So exit na tayo. So yan, kagandahan dito sa City Hall of Tagum. Marami kayong makikita na pwede nyong gawin. So meron din doong yung libreng mga gym equipments, no? Nakapalibot sa likurang bahagi ng City Hall.
At dito din sa New City Hall of Tagum ay meron kayong matatagpuan na Seniors Park na kung saan ay meron siyang maraming free gym equipments na magagamit nyo dito. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat dyan mga amigo, mga amiga. So ito po yung isa sa lugar na maaari nyong bisitahin kapag kayo ay napadaan dito sa Tagum City. Ito po ay isa sa napaka the best for relaxing and also for exercise kasi napaka-refreshing ng lugar at maganda yung ambience, nakaka-relax at nakakawala ng stress. So ito po yung makikita nyo dito na kung saan kung ikaw ay taga Tagum City, alam mo kung saan po ito. At kung alam mo ang lugar na ito, paki-comment down below at paki-like and share ng video na ito para makatulong po kayo sa aking mga ginagawang simpleng content dito sa Tagum City.
So yun po ang makikita nyo, quick update dito sa City Hall of Tagum. Sige lang, someday baka magkaroon ako ng time, gawan ko talaga ito ng magandang vlog, ang New City Hall of Tagum. Sa ngayon, kailangan ko kasing umuwi na ng Maco. Kasi alas 3 na. Yung snack time is lagpas na. Dapat alas 3:30 is snack, di ba? So malawak po yung City Hall. I think yung City Hall of Tagum is one of the biggest City Hall sa buong Pilipinas. I don't know kung ito ba yung pinakamalaki, pero sa pagkakaalam ko, ang City Hall of Tagum talaga ay isa sa pinakamalaking City Hall sa Pilipinas na matatagpuan nyo lang po dito sa Davao del Norte. So dito tayo dadaan sa Apokon. So itong daan ay lusot na sa may Apokon Road. Dire-diretso na sa ano, sa Maco. So what's up, what's up, no? So kung isa ka sa solid na nanonood sa aking mga vlog, paki-comment down below. Hashtag nyo na lang RodKris Bisdak o RodKris Bisdak Motovlog. Hopefully marami tayong mga solid, no, na nanonood, kasi alam ko naman hindi ako ganun kasikat, hindi ako ganun kakilala bilang isang simpleng motovlogger ng Tagum City. Pero hopefully nga someday makilala din tayo. At saka ang pinakaano ko talaga goal is kung yayaman man ako, suswertehin tayo dito sa pagbablog, no, sa pagmomotovlog someday, kagaya ng iba. Talagang tutulong ako, especially sa mga nasa bahay ampunan, no, saka sa Home for the Age. Kahit papaano, kahit konti lang na may tutulong natin. Sana maging katulad tayo ng iba. Lahat naman tayo na nagbablog is nangangarap din na makilala at saka kumita. Kasi hindi naman ako mayaman. Nagtatry ako mag-vlog para kumita. Saka kahit papaano makilala din ang pangalan ko bilang isang content creator dito sa Pilipinas or kahit dito sa Davao lang o sa Davao region, di ba? Masaya na ako doon. So ito lang yung dala natin, no? Puto taktak ay isang balanghoy. So goods na siguro nito. Pero yung anak ko, hindi ko alam kung anong dadalhin ko. Kasi maghahanap yun talaga ng pagkain. Sige lang. Para mag-diet din yung aking anak. So wala naman ako makitang hot cake or pwedeng makain ng anak ko dito na madadaanan. Kasi doon lang yun sa downtown ng Tagum makakabili ng ganon, di ba? So sa ngayon, dahil malapit ang election at Sunday ngayon, marami din kayo makikita dito na hindi nag-helmet, hindi ganon ka stricto, di ba? Maliban na lang kung papasok ka ng Tagum, yon medyo may kaunting stricto talaga. Papasok at palabas ng Tagum. Pero dito ka lang sa loob ng Tagum, hindi ganon. Minsan lang, kung merong sorpresa ng LTO region, kawawa ka talaga pag nahuli ka ng LTO region. Kasi nung nakarang araw, Thursday at saka Friday, andito yung LTO region. Talagang nanghuhuli. Kawawa yung mahuhuli. Marami yung nahuli that time eh. So, kung bibili kayo ng mga chicharon dito na side sa may Apokon, daming nagbibenta dito ng mga chicharon. Yan oh. Dati isa't dalawa lang yung nagbebenta dyan. Pinoy na Pinoy kasi. Kapag nakikitang kumikita yung isa, ayun, expected na dadamit dadami yan. Puro na din yung mga isa lang binebenta. Kagaya nun. Dati dalawa tatlo lang yung nagbebenta doon ng chicharon. Ngayon ang dami na, di ba? Ganun talaga ang mindset ng Pilipino. Kaya yung iba, imbis na umangat sa buhay, talaga hindi madaling umangat kasi marami ang magiging kompetensya mo agad. Kakasimula mo pa lang, ayan, meron ka na agad kompetensya. Ganun ang Pinoy eh. Wala silang pakialam. <laughs> Lalo-lalo na yung iba, kahit na kadugo ka pa, kukumpetensyahan ka pa sa negosyo mo o sa ano ang binebenta mo, di ba? <laughs> Ganun ang Pinoy. <laughs> Napaka-competitive. <laughs> Napaka-competitive. <laughs> Tama ba? <laughs> Hindi ko alam eh. Hindi ako marunong magaling sa Englishan eh. <laughs> So ayan. Again, shoutout sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan. Bibili pa ba ako ng ano? Ng ito. Tawag nito, malagkit. Pwede, bili na lang tayo ng isa. Di ba? Yan, saan ba? Dito na lang siguro sa batang ito. Kasi kawa, up, up, ya, up, ya. Hindi na. Isa ka buok. Mais. Ayun nang kuwan. Eh, boss.
So dito maraming nagbebenta ng mais. Pila yan na? 50 ba? 10, 20, 30, 40, 50, 10, 20, 30, 40, 50. So, salamat. Ayan. Ang sisipag ng mga batang to. So ayan. Let's go. Thank you. Ayan. <clears throat> Marami din kayo makikita na mga mais, yung nilungag gani na mais. So dito yan. Up, yeah. So tag 50 pesos, tatlo na yung laman ng isang supot na mais. Oh, ang laki niyan. Yon. So again ha, maayong hapon sa tanan. Hopefully nakaabot kayo dito sa video na ito, and at kung nakaabot kayo at nagustuhan nyo ang aking video, don't forget to like, comment, share para makatulong po kayo sa aking mga ginagawang content, and also subscribe. Then click the bell para updated kayo sa mga bago nating i-upload, mga amigo, mga amiga. Anong karga niya? Ah, okay. So ayan, dito hindi ko alam kung ano ba talaga yung ilalagay dyan. Dati kasi sinabi ko na baka airport. Kasi marami ding nasasabi, baka airport ang ilalagay dyan. Pero hindi naman siguro. Kasi matagal nang ganyan eh. Walang construction nangyayari. So ayan, meron din ako papakita sa inyo na dati, nung nakaraang mga vlog ko, binlog ko dito <laughs> na ang tagal-tagal na, ilang taon na dumaan, hindi pa sinesemento at hindi pa tinatapos yung pagkukumpuni ng Iho Bridge. Siguro napansin yung video ko or dahil nga sa malapit ng election, ayan, tinapos. <laughs> Ipapakita ko sa inyo. Diba? Yan talaga ang epekto pag malapit na election, di ba? Or siguro baka napansin yung aking video. So ayan, nung nakaraan, hindi pa ito naka-espalto, di ba? Yan o, kitang-kita nyo. Yan, naka-espalto na. Dati hindi yan naka-espalto. Last week pa lang yun na vlog ko, di ba? Ayan, merong arko dito. Yun o, nilalagyan ng arko. Siguro yung arko na yan is sa Maco. Kumbaga, welcome to Maco, ganyan. Kasi sa Mabini, merong ganyan eh. So dito sa Maco, Davao de Oro, lalagyan po din siguro. So shoutout kay kuya naka-sniper.
Yung mga sniper na 155, talagang mabibilis yan sa arangkada. Basta Yamaha. Yun ang kanilang mga setup ng mga motor talaga. Yung mga style ng kanilang makina ng Yamaha is matataas yung torque. Kaya sa arangkada, mabilis yan. Eh kung Raider lang ang pag-uusapan, mabilis naman, pero yun, nakakahabol din naman sa may dulo. Kung mabilis ka din magpatakbo, 'di ba? Depende yan sa driver eh. Kung chill ride ka lang katulad ko, ganun lang talaga yung takbo mo. Yan pa, sniper. So marami kayo makikita dito sa amin. Sniper, Yamaha Sniper at saka Raider. Yun ang mostly na underbone na makikita nyo dito. Ayan. Once again, daghang salamat sa pagtanaw. Hopefully nakaabot kayo sa video na ito. And yun, tuloy lang tayo kahit na demonetize yung ating YouTube channel, patuloy pa rin tayo sa paggawa ng mga videos. Kahit simpleng motovlog lang dito sa Tagum, no? May share tayo sa inyo at makikita kayo sa amin dito. At meron kayong matutunan sa mga ginagawa kong motovlogging. So always pray before you ride, ride safe always. Mga amigo, mga amiga, daghang salamat sa pagtanaw. Ang pinta kanunay para walay lumping. God bless us all. Yep, dito tayo dadaan. Up. Yan. Ano? Ha? <laughs> Wa ka matulog ba? Agoy. Ikaw no? Di ka matulog di ba? Yun ang aking anak.
At ngayon mga amigo, mga amiga, andito kami sa tabing dagat ng Barangay Bucana, Davao de Oro. Dahil ito po ang isa sa tambayan namin every Sunday kapag hindi umuulan. Sa buhay ko ngayon, mas pinili ko maging simple at payak basta't kasama ko lang ang aking anak at saka ang aking asawa.
Uy.
At kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito, isang malaking pasasalamat ko na po sa inyong lahat dahil sa sulit na suporta at panunood niyo po sa aking mga ginagawang simpleng content dito sa aking YouTube channel. At sana'y patuloy niyo po akong suportahan dahil ang mga ginagawa kong pagbablog ay para din naman ito sa aking pamilya, hindi lang para sa aking sarili.
Papa?
Oh.
Pa, pa.
Saman? Maganda man?
Ana, oh, make it.
Circle. Circle. Circle.
Hindi ang tamot.
Ha?
Ana.
Ang kamot yan na, circle. O, sige.
Ano ba?
Bus.
Oh?